Mga ka-farmings, mag-harvest na tayo ng zucchini.
Ayan, so pasensya na kasi medyo madamo. Medyo busy kasi tayo din, ano, paulan-ulan dito kaya hindi natin masango jay aglegam. Ayan, so may nagtanong pala na ka-farmings natin dyan kung inisprayan ba natin to, and ang sagot ko dun is oo naman. Inisprayan kasi natin kasi ano, meron yung mga ibang insekto dito. Pero madalang naman yung interval, bale seven days or one week. Ganito po yan kalaki. So two days lang yan pero malaki na. Kaya nga yung advice ko dyan is one day yung interval natin. Napaka-sensitive din po yung skin niyan, napaka-soft kasi. Kaya kung mag-harvest ka dyan is dapat naputulan na yung kuko mo or mag-gloves ka na lang para safe. Kasi maarte din kasi yung mga buyer natin. Baka po kasi i-reject yan or ano, baratin yung bayad niya. Ang isa pa dyan is maganda rin kung dinadamuhan natin yung ilalim niyan para hindi masugat-sugat yung bunga niya. Kasi makikita din kasi. Saka naki-exude siya ng ano, lanta. Pangit niyang tingnan. And isa pa is baka pasukin yan ng mga peste. Kaya kung bibiyakin mo yung bunga, mato-turn off ka na lang kasi sira talaga. Hindi na po pwedeng ulamin. Plus kawawa din naman sa ano, mga bibili kasi siyempre binayaran din naman nila piman. Magiging ano na yun, masamang feedback sa ating mga farmers. Kaya kung mga ganong nasira na, huwag mo na lang isama. May iba din kasing farmers na loko-loko din eh. Porke mahal yung gulay, sinasamantala din nila.
Harvest natin mga eight to seven inches, seven to eight inches yung haba niya eh. So, kasi kapag nag-exceed na dyan, right check na agad yan. Ayan ang mga farmer. So, hopefully nakatulong ulit yon. Yun lang mga farming spy.